Good morning! Yung time check tayo. 10 p.m. na pala. O, diba? Good morning pa rin. Gawa tayo ng lumpia. Tingnan nyo kung paano gagawin tong lumpia. Hanggang matatapos. Tingnan nyo. Yan, ganituhin lang yan. Tapos ikot-ikutin. Tapos iro-roll, roll. Yan, iro-roll lang, roll. Tapos dikitan dito sa dulo. Tapos ro-roll. Ito na. Ayan na. Ito. Kailangan bilisan mo kasi parang madali lang matatapos. Yan, ganito kalaki. Lagay mo yan dyan. I-roll mo lang ng i-roll. So, sa dulo, lagyan. Malinis yung kamay ko, ha. Hindi nakagwantes kasi malinis yung kamay ko. Malinis. Okay, naubusan tayo ng wrapper. Kukuha tayo. Kuha tayo, guys. Sandali lang, guys. Ayan, guys. Ito yung, ayan, lumpia wrapper. Ayan, guys. Ito yung gagamitin sa paggawa ng lumpia. Kaya, huwag kayong kukurap. Tingnan yung mabuti kung paano gagawin at paano lilikitin, paano iro-roll. May technique kasi to na ano, medyo hindi siya maluwag. Ano, nakadikit talaga na hindi siya malambot. Kailangan talaga na hindi malambot kasi pag magluluto, magkulubot siya.
Hi guys, paliwanagin natin, guys.
Ay, maliwanag na, guys. Galing sa langit, maliwanag. May solar kasi sila dito. Yan, ginagamit ang solar, kaya maliwanag na.
Maliwanag ng sikat ang araw, guys.
Maliwanag pa sa buhay. May pang-ilaw, maliwanag. Guys, ganito kalaki. Yan, ibabalot mo lang. Babalutin mo lang yan ganon. Sikipan mo lang parang hindi siya magkulubot, di siya magkatanggalan. Di, i-roll mo lang. Roll. Yan, roll, roll, oh, di ba? Oh, di ba? Siksik laman. Aayusin mo lang parang hindi siya magkulubot. Alam nyo ba? Ang hirap gawin nito kasi hirap talaga kasi pag magbalot ka nito, tinatawag to siyang lumpiang Shanghai. Okay guys, for the next video guys, nakagawa tayo. Tapos na yung ginawa natin. Tapos ayan oh, maayos yung pagkagawa natin. Ayan oh, maayos. Lulutuin pa ito kasi ano, mataas yung ano, paggawa nito, mahabang proseso. Oo. Dami pang gawin mo, tapos lilikitin, tapos yan. Ang dami pa talaga. Kaya guys, salamat sa papanonood nyo dyan. Thank you very much sa nag-view at tumitingin sa video ko. Sana mapalo nyo pa at mapanood nyo pa. Dahil kahit paano mayroon tayong matutunan. Diba guys? Thank you guys for the next video. Lumpiang Shanghai.